Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. And syempre, dahil September 17 ngayon, Happy Vishwakarma Puja! Ayan, ito ay puja ng mga sasakyan, ng mga may shops, may mga talyer, mga may lahat ng klase ng shops, mga sasakyan, motorcycle, ganon. So, ngayon yung puja nila. At syempre, ngayong araw din na to, 3 years na tayo dito sa Asher House. Ayan. And busy-busy ang aking mga kapitbahay. Naglilinis sila ng kanilang mga sasakyan. Si Asis kasi, tapos na siyang maglinis. Nandun na yung tuktok, oh, nalinisan na ni Asis. Tapos dinamay na rin niya nilinisan yung dito sa may, ano, sa may terrace. Nalinisan na. Ngayon, dumating yung truck kagabi. Truck nila dito sa kapitbahay. Ayan, naglilinis din. Busy din. Yan, yung delivery truck ba?
Inside have beer.
Beer?
Asna, my carton.
<laughs> Egg carton! Egg carton beer.
Tuborg have inside.
Where they gonna deliver?
I don't know.
Ayan. Busy, maglinis ng sasakyan.
Inside Tuborg beer have. Tuborg र कोन गोर्खा?
Tuborg? Tuborg! May beer daw sa loob ng truck. Siyempre, lilinisan muna, tapos pupudyahan, lalagyan ng ladu, ng kung ano-anong sweets. Eh kaso sabi ko kay Asis, kahit walang tika, lagyan mo ng ribbon-ribbon, bawal daw. Ay, sabi ko, bahala ka. At umaambon nga dito sa amin, guys. May tinanim ako ditong sayote. Sana mabuhay. Ayan, oh. Sayote. Maulan dito sa amin. Maulan. Ang kalangitan ay color gray. Tuborg, Tuborg. Umorder si Asis ng bag. Ngayon dumating na. School bag ni Asher.
Open.
Yan. So mag-unbox si Asher ng kanyang bag.
Tanan.
Unboxing, unboxing.
Unboxing.
Asher's school bag.
New.
New. Kasi naman, ang bag niya, 3 months, ano pa lang, 3 months, second quarter pa lang, igula-gula rin na ang bag.
I will help.
<laughs> Sira-sira na rin ang bag. Kaya yan. Nakita ni Asis, in-order niya, nagandahan siya. Sabi niya, orderan ko. Sabi ko, orderan mo, bilhan mo.
No, no,
Eh, gamit naman ng anak niya sa school.
Ano siya? Spider-Man. Para kahit papano, since inahatid naman siya ni Asis, hatid-hatid naman siya ng kanyang papa, hindi naman niya bibitbitin, si Asis naman ang nagbibitbit ng bag ba. Ayan oh, ganda. Oh. Ganda, wow. Ganda nga ng bag niya after 1 week.
Look.
Dumi-dumi na naman.
Look, you like it?
Lalabhan na naman.
Hey.
You like it? Look, Spider-Man.
You like it?
Sus, akala mo na, marunong magbasa ng receipt. Why? You will pay.
Look. And this one is zip. And your zipper, this one always put here, huh? Look.
Bagong bag.
Look, stand up.
Oh, for water bottle there, oh. Di pa kami kumakain, guys. Ayun, oh.
Nice.
Nakahanda pa lang. Eh, dumating, biglang tumawag.
You like it?
Sabi, ano daw, yung bag nandyan na. Oh, you transfer all your things there.
You know how to open this one? Look, your bag all opening.
Pencil case also.
Look, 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 look. You all opening. Look.
Ako nga ang titingin. Shiny. Ah. Tingnan nyo ang loob niya. Oh. Yan ang loob ng bag. Ah, you close the window, anak ko. Wow, ang lakas na ng ulan. Yan. Ay. Ganda.
No,
Lagayan ng ano, lagayan ng kanyang, ilagay ng tubig. Lagayan ng kanyang biscuit kasi minsan biscuit lang baon niya. Hi guys, I'm back. Hi, grabe. Sakit ang ulo ko't nahihilo na ako kagagawa ng reviewer ni Asher. Ay. Hirap na hirap akong basahin ang sulat niya sa Nepali sa Rofero. Sabi ko sa kanya, sa susunod nga Asher ay magsulat nga ng maayos para pag ganyan na gagawa ng reviewer at mag-e-exam, yung nababasa ko ba? Asher, hindi ko nababasa. Hirap na hirap akong intindihin ang sulat niya sa Serofero at Nepali. Tingnan nyo, pinagkainan namin kaninang tanghali, ngayon pala ako maghuhugas guys. Kasi pagkatapos namin kumain kanina nung tanghali, nag-start na akong gawan siya ng reviewer niya sa Nepali, ano, Serofero. Yung katititig-katititig ko sa copy niya na hindi ko maintindihan kung ano yung nakasulat doon. Ay, naku, ang mata ko'y pagod na pagod yung mata ko kasusuot ng salamin. Sakit ng ulo ko. Nahihilo.
Tapos yung binabad ko pa na cauliflower na magiging ulam namin kasi binabad ko siya ng asin na may tubig para matanggal yung mga uod-uod na ano, nakatago ba. Hanggang ngayon, hindi ko pa din nauhugasan. Ay, nako. Asher, make it fast. Open the screen. Papa is here. Ay, pagod. Ay, itsura ng bahay namin. Nakalat lahat.
Open the window, sir. It's very garm ate.
Kalat lahat ng mga laruan sa floor.
Put the stone. Very, very garm ate.
Ay, ako. Kaya yata namumugto ang mata ko, guys.
Oh, there is stone, go get. Oi, oi! के भएको?
You fell down?
I don't know.
Ay, naku naman. Talaga naman.
What's your thing?
You fell down?
What happened?
I slipped your legs.
Ay, naku, Asher, yun. Nahulog man, oy.
You can see me, I'm doing like that.
Ay, naku. Trabahong bahay ko, oy, naanuhan ko na, oh.
ऊ त्यो ढुङ्गा जाँदैन ल, खोइ। Go stone, go get.
Dahil sa
Go inside down, up one stone.
review-review ni Asher. Okay naman sana kung ang sulat ng anak ko'y maayos.
Stone, go get के stone, stone down.
Sa science, sa math, sa English, ganda-ganda ng sulat. Pagdating sa zero-zero, hindi mo na maintindihan kung ano yung nakasulat doon eh.
Huh? Stone, go get in the side.
Nagalit ako kay Asher. Sabi ko, sa susunod, magsulat ka nga ng maayos. Sabi ko, ang sulat mo parang kinalaykay ng manok.
Look at the stone.
Yung ginanon ng manok, parang ganun ang sulat niya ay.
Get all everything.
Sabi ko, di naman kita pinapakain ng paa ng manok. Bakit ganyan ang sulat mo? Sabi ko pa. Ay, at yun guys, may bad news ako guys. Kahapon, alam nyo ba, may isang Pilipina sa Pokhara namatay. Anak siya, ay, asawa niya pastor. Tapos may tatlo silang anak. Tatlo ito yung anak nila. Babata pa yung mga anak niya guys, oy. Babata pa, mga elementary. Ay, naku. Nakaburol siya ngayon dun sa Pokhara. Sa may church yata siya nakaburol. Kasi na-receive namin yung message kahapon na may isang Pilipina nga na namatay nga at ayun, nangongolekta sila ng parang abuloy ba? Abuloy, nagkukolek sila ng abuloy. Kaya ngayon, pasa pa.
This one can broken only with the Also the cauliflower.
Yeah, I will wash. I will wash the plate first, then I will wash that one.
Thanks, thanks, darling. Thanks, very darling.
Di nagpadala nga ako. Nagpadala yung ano, pinadala ko na lang kay Ruth kasi si Ading Ruth na lang din ang bahala magpadala kay Judy. Ang si Judy, No, not yet.
Did you fill the tank?
Si Judy yata ang pupunta or something, ipapadala na lang din nila. Basta ganun. Ang bata pa niya, 43 years old, guys. 43 years old lang siya. Tapos tatlo ang anak. Ay, naku, maano kayong bata. Kawawa yung mga anak na naiwan. Heart attack daw. Ma-heart attack. Yun yung ikinamatay niya. Ay, nakakalungkot. Isang Pilipino na naman ang nawala.
Yeah.
Nakakaawa ang bata. Nakakaawa ang bata na walang nanay na ano. Pero ganun talaga ang buhay.
Go get slipper, go.
Dahil nagkasakit siya, ganun, may na-heart attack siya, ganyan.
Backside. Slipper, slipper, that one.
Go get.
Papa, you wear him ano, short.
Wait. One more, guys. One more.
Nakapampers lang kasi si Tonton at mainit.
One more, one more, One more,
Hindi ko siya sinusuotan. Mahaba naman ang t-shirt niya. Hindi ko siya sinusuotan ng short. Ang t-shirt niya mahaba hanggang tuhod. Kaya hindi ko siya nilalagyan ng short. Ay, hindi, oo, hindi ko siya sinusuotan ng short. Ayun, maglalakad sa labas. Buti, dumating si Asis. O, ilalabas niya yung mga yan. O, at least ako, maitatapos ko itong gawaing bahay ko at talagang hindi ko pa natapos. Inuna ko kasi ang pointers ni Asher kasi bukas din kasi may long quiz sila sa English. Di ba sabi ko sa inyo dito, before finals may exam pa na ibibigay ang mga teachers. So bukas may exam si Asher na English. Bago yung
Like,
schedule ng exam nila sa Sabado. Kaya hindi ko na, sabi ko mamaya na itong hugasin talaga. At uunahin ko nga talaga yung reviewer niya. Kasi para sa akin, mas importante yung reviewer niya <laughs> na matapos ko kaysa yung paghuhugas ko ng mga pinggan na pinagkainan namin kanina.